Wala na, may edad na ako.
Kamusta mga kabilyar? Napakalupit ng match natin ngayon. Si Efren Reyes ay naimbitahan sa Vietnam nito lamang October twenty twenty-three. Nakatunggali niya dito ang top player ng Vietnam na si Nguyen Anh Tuan. Napakaganda ng nine ball match na ito, kaya tara panoorin natin ang highlights ng sixty-nine-year-old magician, ang the greatest pool player of all time, si Efren Bata Reyes. Ang challenge match na ito ay race to ten game. Ito na ang rack one. Sumablay ang Vietnamese player sa four. Kaya si Efren Reyes na ang nag-take over. Ang galing, nakuha ng ating pambato ang unang rack. Punta na tayo dito sa pangalawang rack. Dumepensa si Nguyen dito sa dos, kaya lang ito ang ginawa ng magician.
Magic.
Hindi talaga uubra ang simpleng depensa mo kay Efren Reyes. Naipasok niya ang dos sa isang rail first shot. Sumablay sana itong Vietnamese player kaya lang sinuwerte.
Swerte. <laughs>
Itong si Nguyen Anh Tuan ay isang Vietnamese professional pool player. Tirador din talaga ito kaya mapapasubo si Efren Reyes. Ito na ang rack four. Sinubukan dito ni Nguyen na patamaan sana ang four. Kaya lang hindi ito nagtagumpay. At siguradong mamamangha kayo dito sa tira ng magician.
Grabe, hindi pa talaga nawawala ang magic ni Efren Reyes. Ang gandang pagmasdan, sinipat at sinadya niya talaga yun. Isang napakagandang double bank shot plus combination shot sa four. Ang galing at husay ni Efren Reyes ay hindi pa rin nawawala hanggang sa araw na ito. Kaya pa rin niyang makita ang mga anggulo at gawin ang mga tira na siya lang ang nakakagawa. Iba talaga ang pulso ng dugong Pinoy pagdating sa bilyar. Grabe, inubos ni Efren ang mga bola. Tabla na ang laro, dalawa sa dalawa. Magpatuloy tayo dito sa rack five. Magaling ang break ni Efren dito at may opening shot siya dito sa uno. Napakaganda rin talaga ng latag ng mga bola dito. Mataas ang chance na mai-run out ito ng Pinoy Legend. Mga kabilyar, huwag kalimutang i-like ang videong ito. Iyan ay kung sang-ayon kayo na si Efren Reyes ang the greatest of all time. Punta na tayo dito sa rack six. Panooring mabuti ang tira ni Efren sa uno. Yun, isang napakagaling na carom shot sa siyete. At nagkaroon pa ng tira si Efren dito sa one ball. At muntik pa niyang makuha ang nuwebe. Si Efren Reyes ay nasa sixty-nine years old na sa larong ito. Gayunpaman ay ang galing pa rin itong maglaro.
Dahil walang tira si Efren sa tres ay napakagaling ng kanyang ginawa. Napaka-impressive na kick safe shot. Napatamaan naman ito ng Vietnamese player. Kaya lang benta na dito ang magician. Kung mapapansin ninyo, hindi pa rin nawawala ang galing ni Efren sa pagkontrol ng bola mano. Ito na ang rack eight. Lamang ng isa si Efren, four to three. Nagkaroon siya ng chance dito dahil na-scratch si Nguyen Anh Tuan. Open na dito ang mga bola para sa Pinoy. Grabe, napakagandang tira sa six ball, nilagyan ng pakontra ang pamato at nakalapag ng maayos sa siyete. Napakagandang panoorin talaga ang mga pektus ni Efren Reyes. Ito na ang rack eleven. Grabe, nakahabol ang Vietnamese player. Ang score na dito ay tabla sa lima. Na-scratch ulit dito si Nguyen Anh Tuan, kaya si Efren Reyes na ang magpapatuloy. Mga kabilyar, huwag kalimutang i-like ang videong ito. Maraming salamat po.
Balik na sa lamang si Efren, six to five. Ito na ang rack fifteen. Grabe, na break and run out ng Vietnamese player ang tatlong racks. Kaya lamang na siya dito eight to six. Sa kabutihang palad, nagkaroon ng chance dito ang magician dahil na-scratch ulit ang kanyang katunggali. Hindi pa nawawala ng pag-asa si Efren dito at lumalaban pa rin. Napaka-relax lang at walang pressure sa mga tira niya. Napakatibay ang determinasyon at kasanayan ni Efren Reyes ay mga katangiang tunay na kahanga-hanga. Kahit sa kanyang edad, may potensyal siyang maging matagumpay dito sa laro. Ito na ang rack seventeen mga kabilyar. Nasa hill na ang Vietnamese player, nine to seven. Napakagaling ng ginawang depensa dito ni Efren sa one ball. Tingnan natin ang mga susunod na mangyayari dito. Ayun, napakasayang na open shot sana sa uno. Kaya lang billiard talaga, sumablay din ang Vietnamese player. Medyo napalakas ng konti ni Efren ang tira sa uno, kaya medyo alanganin dito sa dos.
Oh no no.
At sumablay nga si Efren sa dos dito, kaya lang walang direktang tira dito si Nguyen Tuan sa dos. Bahagyang nakabara ang nuwebe at ang otso sa tira sa dos. Tingnan natin ang gagawin ng Vietnamese player. Wow, magaling na Masay shot at may position pa sa tres. Open na dito ang layout para sa Vietnamese pool player. Napakaraming nanonood dito sa match na ito mga kabilyar. Parang superstar talaga si Efren Reyes doon sa Vietnam. Dinudumog at pinupuntahan talaga siya ng mga tao doon para lang magpa-picture at magpa-autograph. At para mapanood din siyang maglaro. At yun, nanalo nga ang mas batang player sa exhibition match na ito, ten to seven kontra sa Pinoy legend na si Efren Bata Reyes. At hindi natiis at nagpa-autograph pa dito si Nguyen Antoine kay Efren. Ano sa tingin niyo mga kabilyar? Kailangan na bang magretiro ni Efren Reyes? Mag-comment lang kayo sa videong ito. Maraming salamat sa panonood mga kabilyar. Huwag kalimutang i-like ang videong ito. Hanggang sa muli. Paalam!